Alam nyo ba na ang relasyon ay hindi basta-basta nasisira ng isang bagsak lang, yung isang malaking uh, problema tapos tapos na kaagad kayo? Hindi po, nagsisimula yan madalas or kadalasan ay nagsisimula yan sa maliliit na mga bagay na naiipon. Ito yung mga unhealthy habits natin sa relationship na paulit-ulit na nangyayari, paulit-ulit nating ginagawa sa araw-araw. At iyon ang nagiging dahilan ng hiwalayan. Kaya pag may dumating na isang bagsak na isang malaking problema, akala nyo yun na yun dahilan. Hindi, marami yun. Kumbaga, na-compact na, naipon na yun from sa maliliit na mga bagay na ginagawa nyo before, and then biglang may sumabog na isang malaking problema na talagang yun na yung katapusan. Pero alam nyo, kung meron kayong healthy habits na ginagawa sa inyong relasyon, yun yung part one natin. Nandun sa part one, yung ating uh, pinag-usapan, yung may mga healthy habits, yung mga couple, kung bakit tumatagal yung kanilang relasyon. Pero ngayon ay ang pag-uusapan naman natin ay yung mga unhealthy habits na hindi natin dapat na pinapractice sa loob ng ating relasyon.
Okay, mag-disclaimer po muna tayo. Ang video na ito ay para sa relationship awareness at edukasyon at self-improvement lamang. Hindi ito kapalit ng therapy or counseling. Kung may toxic or abusive behavior sa inyong relationship, please seek a guidance from a professional.
Ayan, welcome or welcome back sa aking channel. Ako pong muli si Lorelli, ang inyong Ate Lors. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung mga unhealthy habits na hindi natin dapat uh, ginagawa sa loob ng ating relasyon dahil ito po ay nakakasira ng ating relasyon. Kung uh, pakinood nyo rin po yung part one ng ating video, yun naman yung mga healthy habits na ginagawa ng mga successful na couple sa kanilang relasyon. Eto, pag napanood nyo to, na magpaka-honest na tayo sa ating mga sarili, na tingnan natin, baka ilan sa mga to ay nagagawa natin. So ngayon pa lang, eh, um, baguhin na natin, or kung gusto nyo baguhin, I mean, kung willing kayo na maging maayos ang inyong relasyon, kung meron man kayong makita na mga bagay dito sa mga i-discuss natin, eh sana, 'di ba, makatulong na makapag-adjust or makapagbago hanggat maaga. Okay, yung number one natin, ito yung silent treatment. Nananahimik pero um, hindi nyo namamalayan na nasisira na yung emotional connection ninyong dalawa. 'Di ba? Kasi ang alam mo, tahimik ako, wala kaming away, di kami nag-aaway kasi tahimik lang kami. Pero ang totoo niyan, yung silent treatment ay isang form ng emotional punishment. Ito ang nagagawa nito, no? Nagpaparamdam ng guilt, uh, nagpapababa ng self-esteem, nagpapalaki ng insecurity, at nagpapalayo ng inyong uh, emosyon. Hindi ito pagpapahinga na akala nyo, oh, tahimik lang kami, hindi kami nag-aaway. Ito ay emotional shutdown.
na sumisira sa emotional connection ninyong dalawa. Minsan, bakit nangyayari itong silent treatment? treatment? Minsan kasi yung iba, ayaw na lang makipagtalo or pagod nang makipagtalo or pagod nang makipag-away. Kaya tumatahimik na lang. So yung katahimikan na yan, paglaon yan, pagtagal-tagal niyan, at ka-, ka-, kaakibat pa nitong mga iba pa nating babanggitin, pag naipon yan at nagkaroon kayo ng isang bagsak na malaking problema, ayun, doon na nagigiba ang, uh, relasyon. Okay? Ayan, yung number two natin, small lies that becomes big trust issues. Ito yung mga white lies, ito yung mga wala lang yun, ito yung, uh, ah, hindi ko na sinabi para hindi ka masaktan. O kaya, um, ang problema kasi doon, hindi yung ano, yung kasinungalingan eh. Bakit ka nagsisinungaling? Yung iba nga, ganun ang katwiran. Hindi na sinabi, hindi ko na lang sinabi kasi, ah, para hindi na lang siya masaktan. Ah, tandaan natin na ev-, every lie, kahit maliit yan, small or big lies, eh, nag-uumpisa yan ng pag-crack ng tiwala sa inyong partner. At tandaan, ang tiwala kapag nasira ay mahirap nang ibalik. Hindi yan basta-basta na ibabalik. Ayan, number three, ito baka hindi nyo napapansin or hindi natin napapansin. Ito yung comparing your partners to others, especially sa ex, o kaya sa kaibigan, or kaya sa social media, o kaya sa mga artista. Kapag kino-compare mo yung partner mo, ang ano to eh, emotional damage din to eh. Sa madalit salita, emotional damage ang ginagawa mo kapag kino-compare mo yung partner mo, lalong-lalo na sa ex mo. Yung halimbawa sasabihin mo sa partner mo, bakit siya, ganito siya, bakit ikaw hindi, di ba? Kapag lagi mong kinukumpara yung partner mo sa iba, pinapatay mo yung confidence niya, hindi siya nagiging enough para sa'yo, at napaparamdam mo na may kulang sa kanya. Ang relationship dies when a person feels na hindi ako sapat. Like for example, yung partner mo, nararamdaman niya na hindi siya sapat sa'yo, ayan, medyo bumababa yung kanyang, ah, self-esteem, ganun din yung kanyang tiwala at yung kanyang emotional security sa'yo. Emotional security sa pagmamahal mo sa kanya. Ayan, yung number four natin, ito yung being too busy for your partner. Ito kasi yung habang tumatagal na yung relasyon, nagiging kampante na tayo, di ba? Yung uh, nagiging, uh, ang focus na lang natin is puro trabaho, um, social life, yung phone, yung games, yung hobby, yun yung mga inuuna. So yung partner mo, mapipil niya na hindi na siya priority, hindi ako importante. Tandaan natin na sa love languages, palaging nandyan yung time. So yan yung palaging nakakalimutan ng, ah, partner, ka-, karamihan ay yung magbigay ng quality time sa kanilang mga partner. Yung kahit na matagal na kayo, eh, andyan pa rin yung nanonood kayo ng Netflix together or ng sine or kumakain sa labas. Magbigay pa rin kayo ng time sa isa't isa.
Ayan, dito na tayo sa panglima ng unhealthy habits ha. Yung ito yung mga wag nyo pong gagawin at kung sakaling ginagawa nyo na at kung kaya nyo naman baguhin or mag-adjust, eh mag-adjust po tayo para sa ikabubuti ng inyong uh, relasyon sa inyong partner. So number five, ito lalong-lalo na to sa mga babae. May mga lalaki rin pong ganito, over, um, overthinking. Halos lahat na lang ay uh, pinag-iisipan ng sobra-sobra. Yung um, uh, iniisip mo, Uh, bakit hindi kaya siya nagme-message, bakit ang tagal niya mag-reply, bakit iba ang tono niya ngayon, or bakit iba na to. Minsan kasi, syempre yung mga partner natin, may, may individuality tayo, eh. Iba yung kanilang uh, paglalabas ng, uh, ng mood. Halimbawa, um, uh, bad trip sa trabaho, or merong nakainisan sa labas, or whatever. So, dapat alam nyo yung partner nyo kung paano niya dalhin yung stress. So, minsan nai-stress yan, merong, tapos pag-iisipan nyo pa, nang mag-overthink pa kayo na, bakit kaya siya ganyan, hindi na niya siguro ako mahal, ganyan-ganyan. So, doon nagsisimula yung mga um, um, away, yung mga ganyan. Kapag kasi nag-overthink kahit sino sa partner, ito yung nagkakaroon ng paranoia, emotional distance, unnecessary conflict, at saka yung self-sabotage, di ba? Maraming relasyon ang nasisira, hindi dahil sa isang bagsak na problema, kundi dahil sa iniisip mong may problema kahit wala naman. Minsan kasi talagang wala naman problema. Ikaw lang yung naglalagay ng problema dahil meron ka lang nakita or meron ka lang simpleng bagay na napansin. Dahil lang doon sa simpleng yun kung ano-ano na iniisip mo. So minsan walang problema pero nagkakaproblema because of overthinking. Ayan, yung uh, pang number six natin, ito yung being too controlling. Ano ba to? Yung uh, kinokontrol mo bawat kilos ng partner mo. Parang gusto mo lahat ng ginagawa ng partner mo, alam mo. Ito yung sasabihan mo, oh, wag ka dyan, wag kang sumama dyan. Sino yung kausap mo? Diba? Ako muna, bago sila. Hindi ka pwedeng lumabas. Tapos siya pwedeng lumabas. <laughs> Yun, ibang topic naman yun. Pero ito yung being controlling, no? Diyan ka lang, ganyan. E, uh, yung akala ng iba, both side ah, yung nagko-control, akala niya dahil kinokontrol niya yung partner niya, eh dahil mahal niya. Yun namang kinokontrol, ang feeling niya, ay kinokontrol ako nito dahil mahal niya ako. Eh, hindi po healthy yan. So, a healthy relationship is not like a prison. Hindi, hindi siya parang kulungan. Dapat partnership yan, di ba? Parehas kayong malaya, parehas kayong may individuality, parehas kayong may space. Meron kayong uh, kanya-kanyang ginagalawan. Meron kayong kanya-kanyang mundo na nagpapaligaya sa inyo bukod sa inyong dalawa. Kasi dyan, kadalasan dyan, the more na kinokontrol mo yung uh, partner mo, eh, dun mo mararamdaman na minsan lumalayo na yan. Unti-unti na rin yan lumalayo. Okay, yung number seven natin, ito kadalasan yung avoiding hard conversation. Pag alam nila na meron silang issue na dapat pag-usapan, iniiwasan na lang hanggang sa makalimutan na.
Tapos darating ang araw, bakit hindi pinag-usapan, biglang pagsisimulan ng away? Kasi iniwasan ng iniwasan, pero tandaan natin sa kakaiwas natin, ganun pa rin yan. Kahit anong haba pa ng panahon, babalik at babalik or pupunta pa rin yan dun sa bagay na itinatago mo. So ito yung mga ayaw na pag-usapan na issue, yung lagi na lang uh, mamaya na. Tandaan natin, kung ano man yung issue na yan, hindi yan nawawala. Problem don't disappear. They accumulate. Lumalaki pa yan. Lalo na kung hindi nyo pinag-usapan at hindi nyo ginawa ng solusyon, eh kahit na nakasikreto yan, lalabas at lalabas yan. At baka mas malaki pa yung issue paglabas niya, di ba? At kapag uh, hindi nyo na kinaya, eh dun sumasabog, parang uh, bomba, di ba? So ang healthy relationship, confront, at yung unhealthy relationship, escape. Yung kung na-discuss nat-, yung na-discuss natin doon sa part one na video, yung mga healthy habits sa relationship, ito yung talagang kinokompronta nila. Ba, kung may issue, uupuan nila, pag-uusapan nila ng buong tapang, and then kung ano man yung mapag-usapan nila, gagawa nila ng solusyon. Yan yung healthy habit. Etong unhealthy habit, ito yung iniiwasan pag-usapan kung ano man yung dapat pag-usapan. Ito, yung number eight natin, ito very classic. Classic sa mga babae. <laughs> Very, very classic to kasi ito yung expecting your partner to read your mind. Yung parang, hmm, dapat alam niya na yan, di ba? Ito yung talagang classic na situation sa mag-couple eh. Yung kung mahal mo ko, dapat alam mo yan, dapat nararamdaman mo, dapat uh, uh, hindi ko na dapat sabihin, dapat ibibigay mo na lang kasi dapat ramdam mo yan kasi dapat ganun kasi mahal mo ko. Yung mga ganun, hindi mo talaga napapansin, dapat gets mo na yung mga ganyan. Pero tandaan natin, ang pag-ibig, hindi yan superpower. Emotion, <laughs> pag-ibig yan, hindi po yan uh, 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 telekinetic or uh, yung ano, yung sabihin mo, parang ako nung nag-aaral pa ako when I graduated the psy- psychology nga, sasabihin nila, oh, sabi niya, graduate ka pala ng psychology, can you read my mind? Hindi po kami nagre-read or nagbabasa ng isip ng ibang tao, no? We, we studied about human behavior po, hindi yung pagbabasa ng isip. So, ganun din sa relationship. Huwag niyong palaging, not palagi, hanggat maaari, huwag niyong isipin na kung ano yung nasa isip niyo, eh nababasa ng partner ninyo. Tapos aasahan niyo, hindi niyo kino- kinommunicate. Like for example, magbigay tayo example, gust-, um, wedding anniversary niyo. Ang gusto mo pala ay, uh, halimbawa, mag-travel sa ibang bansa. Hindi mo naman kinommunicate yun sa asawa mo. Tapos yung asawa mo, nag-prepare lang ng uh, dinner, ibinook ka ng uh, dinner sa isang magandang restaurant. Pero habang nandun ka, hindi, hindi buo yung uh, kaligayahan mo. Kasi meron kang gusto. So parang iniisip mo, bakit hindi niya naramdaman na gusto ko nga mag, ano, mag, uh, mag-abroad, gusto ko nga mag-travel tong anniversary namin. So hindi niya kaya, hindi niya nahulaan. Pero kung sinabi mo, pwede pa mangyari. So don't um, expect na yung partner mo ay mababasa palagi yung isip mo kung ano yung gusto mo. Kailangan mo i-communicate ano yung pangangailangan mo, ano yung kinatatakutan mo, ano yung mga gusto mo, at ano yung expectation mo. Yan ang i-communicate sa partner. Kasi kung i-expect nun mo na basahin yung isip mo, ay mauuwi lang yan sa misunderstanding. Okay, ito na yung pangsyam natin, giving bare minimum effort. Ito yung wala ka masyadong effort sa relasyon ninyo. Kapag ginawa mo to ng matagal na panahon, ang mangyayari sa partner nyo, alam nyo, mafe-feel nila unappreciated, uh, taken for granted, and emotionally drained. Diba? Love fades not because of anger, but because of neglect. Kapag ang feeling ng partner nyo ay nine-neglect nyo sila, yan, medyo nagpe-fade na yung kanilang emotion o yung inyong kanilang pagmamahal sa'yo. So ito yung uh, isa sa mga bad habits, okay? Ito yung number ten, medyo delikado to. Ito yung nag-i-stay ka, pero tumigil ka na sa pagtatry, sa pagbibigay ng effort sa inyong uh, relasyon, pero nandyan ka lang. Eh, ito yung uh, medyo uh, masakit to kasi yung present ka, pero hindi ka emotionally involved. Nandyan ka lang, di ba? Or kung kasama ka, pero wala ka ng effort, hayaan mo lang siya dyan, yung mga ganon, di ba? Yung hindi ka umaalis, oo, nandyan ka, magkasama pa rin kayo, pero hindi ka na rin lumalaban or hindi mo na rin ipinaglalaban ang relasyon ninyong dalawa para maging matatag, para maging maayos. Andyan ka lang, as in para ka lang masabi lang na nandyan ka pa sa relasyon. Itong habit na to ang slowly, slowly na pumapatay sa relasyon habang parehas kayo, ang feeling nyo okay lang. Okay lang kayo kasi hindi kayo nag-aaway. Kasi nga, wala na nga kayong ginagawa, wala na kayong effort. Basta masabi lang na nandyan kayong dalawa, na kayo pa rin. Pero wala na kayong ginagawa para sa inyong dalawa at para sa inyong relasyon. So ayan po yung sampung habits na unhealthy habits na mas maganda kung hindi po ninyo ginagawa sa loob ng inyong relasyon. Yan, ang masasabi ko lang po dyan na, na ang pagmamahalan ay hindi basta-basta nasisira ng isang malaking pagkakamali, yung isang bagsak na pagkakamali. Ito po ay compounding. Nasisira ito sa maliliit na habits na napabayaan natin, yung araw-araw natin ginagawa. Ayan na nga, nabanggit natin yung sampung uh, unhealthy habits. Kung yan po ay ginagawa ninyo at araw-araw nangyayari, eh, sigurado po na unti-unting nawawasak ang pagsasama ninyo ng inyong uh, asawa at ng inyong partner. So, kung nakikitaan mo Yung sarili mo na meron ka nitong mga bagay na to, kung isa, dalawa, eh, uh, don't, don't, don't feel um, ashamed about that. Tao lang tayo, halos lahat tayo dumaan dyan. Kahit sino pa, kahit napaka-matured mo pa, kahit ako, meron ako <laughs> dyan sa, sa sampung habits na yan, meron akong ginagawa dyan. Pero, yun nga, ano ang gagawin natin? Kasi ito awareness na itong uh, ginawa natin, diniscuss natin. So you're aware already. Anong next step mo dyan is action. Anong gagawin mo? Aware ka na. Diba? So, anong habit ang meron ka na sa tingin mo ay kailangan mong i-improve? Baka pa, pwedeng paki-comment mo dyan sa baba at nang mapag-usapan natin. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood. Kung gusto niyo po akong ilibre ng kape, pwede naman po. Meron po akong link dyan na Buy Me a Coffee. Maraming salamat po at sana makita ko po kayong muli sa susunod ko pong mga video. Thank you so much.